Kain tayo, guys. Grabe init. Ito ulam ko. Isdang prito. Ito pinirito ko kanina. Habang nagla-live ako. Sarap. Gutom. May pinuntahan kasi ako eh. Ang dami kong lakad. Nagsundo ako. Sobrang init. 11:30. Tapos di pa sila ano, 11:55. 55, 50 pa ganun. Saka sila pinalabas ng room. Sobrang init. Sobra. Tapos, yung panganay kong anak, nanghingi ng pera. Pambili ng books niya doon sa school. Eh, walang cash sa ATM. Magwi-withdraw ako. Dito sa may Alfamart namin. Ay, 7-Eleven kasi may ATM machine dyan. BDO. Walang laman, sira. Ha, nakalagay dun, sira. Yun naman sa Puregold. Sira din. Naghanap ako, punta ko dun. Phase 5. Ay, Phase 3. May bagong bukas dun 7-Eleven. Tiningnan ko. Walang machine. Lakad ako, ay punta ulit ako, ay punta ako doon sa ano. Dumiretso ako doon sa Phase 5. May 7-Eleven doon. May pera. Doon ako naka-withdraw. Tapos, nag-cash in ako dyan sa Alfamart. May machine dyan. Machine ng GCash. Doon ko pinasok yung pera. So, may bawas naman, 20 pesos, 2%. Di ba? Ano ako? Anong oras na? Ano na? 1:10 na ng hapon. Ngayon pala ako magtatanghalian. Inuna ko kasi yung anak ko eh. Kasi maya-maya, nakakatamad lumabas. Sobrang init. Oh, walang init ngayon ah. So, kanina talagang 11:30 sobra. Ayoko magsawsawan. Alat eh. Sakto naman yung lasa ng isda prito. Bakit? Yung alaga ko naghihintay.
Yung dalawang anak ko nandun na sa kwarto. Nakapalamig na yung aircon. Tulog na sila. Diba? Habang ako, magliligpit ng kinainan, maghuhugas. Kainin ko itong alaga kong makulit. <laughs> Bait-bait naman sa baby ko. Ang baby ni mama. <laughs> Okay, oh, tingnan niyo to. Aking alaga. Tingnan kasi, hi guys. <laughs> Hi guys, ako to. Tinatali ako ni mama. <laughs> Gutom na yan. Kakain ka. Kain ka, di ba? Sus, oo, kakain ka. Mag-hi ka na. Di ba? Yung alaga ko. <laughs> Sarap. Sarap kumain pag gutom. Ay, nako. Ito yung almusal ko kanina, oh. Nilaga. Apat to. Kinain ko yung tatlo. Ito na pala isa. Parang gusto ko mag-ano, malunggay. Juice yan. Juice.
Hi guys. <laughs> Nakapagod na. Malunggay. Malunggay juice. Sarap naman siya. Kasi mag-juice ka ng mga orange juice, ganun. Maghintay ka, day. Ang sakit ng katawan ko. Sakit ng likod ko ba? Sarap sana magpahilot. Ay, nako. Sobra. Pagod, nakakapagod ang maging kasambahay. Nakakapagod.
Ang laki. Ang laki ng isdang pinirito ko. Sabi ko, masakit ang aking likod. Kaya to. Eh, tumataob. <laughs> Tumatawag yung isda ko. Sarap. Crispy siya. Hindi siya crispy. <laughs> Makunat. Para siyang bubble gum. <laughs> Sorry. Ay. Tama na yan. Ay, Diyos mio.
Init talaga ng kapitbahay ko, guys. Sige na guys, bye.